So hello mga mi, for today's video, tara samahan niyo ako ay maglinis nga pala ako ng garden ngayon dito para taniman ng gulay. Isa nga pala ito sa mga goal ko ngayong 2024 mga mi, na makagawa ng garden na malapit lang sa bahay. Kasi if nakikita nyo nga sa nakaraan kong mga vlog mga mi, yung mga garden talaga na gawa ng aking mga kapatid ay medyo may kalayuan talaga sa bahay.
Kasi
Yung nasa kabilang bundok pa mga mi, yung tipong hihingalin ka talaga lalo na pauwi. At nakakatakot rin magpunta mag-isa kasi nga maraming ahas.
at
Kaya pinush ko na tong garden ko mga mi kasi malapit lang talaga ito sa bahay, malapit lang sa palayan, nasa baba lang talaga ng bahay namin ni Sam. At ito na nga mi, malapit ko na siyang matapos malinisan. Buti na nga lang tinulungan ako ng aking nakabatang kapatid. Kung hindi ay siguradong abutin naman ako ng siyam-siyam dito kasi medyo matigas nga pala yung lupa kasi medyo mainit-init na ngayon dito sa probinsya.
kid
At meron na nga pala itong konting sili mga mi. Well anyways mga mi, ito nga pala ang weather natin ngayon dito sa probinsya and sobrang maaliwalas po ngayon at hindi naman masyadong mainit pag umaga, yung magtanghali na lang ay nako medyo masakit-sakit talaga yung init.
well at ito
Ito na nga po pala ang baby ng aking sister-in-law mga mi, nung na-mention ko sa aking mga vlog na malapit na siyang manganak. O yan, lumabas na din. Well anyways mga mi, pagkatapos nga pala ay napagpasyahan nga namin ng aking bunsong kapatid na magpunta nga kami doon sa kabilang barangay para makapagbili ng ulam.
well
Tara, samahan nyo kami mga miss.
taram
At ito nga palang nakikita niyong bundok sa kabila, ayun nga po pala yung Mount Canlaon. So sa mga taga DSB dyan, siguradong kilala talaga tong bundok na ito. Nandito nga pala kami ngayon sa Barangay 16 mga mi. Papunta nga po pala kami ng Barangay Bunga kasi doon po kami magbibili ng uulamin.
at nadaanan
Daanan nga pala namin itong mga tao mga mi, nagtatrabaho po dito sa kampo ng tubuhan.
in
Anyways mga mi, nakarating na po pala nga kami dito sa Barangay Bunga at ang araw nga pala dito na maraming nagtitinda ay talagang Martes lang. Dahil nga medyo may kalayuan talaga kami sa city namin mga mi, kaya naghahanap na lang kami dito sa karatig barangay namin na pwede namin pagbilhan ng ulam at pangailangan sa bahay. So itong pinuntahan namin mi, halos isang oras din pala mag-drive galing sa bahay papunta dito at isang oras naman yata pauwi o 40 minutes lang, hindi ko masyadong namalayan pero may kalayuan din.
ay well
Anyways mga mi, andito na nga pala kami sa loob ng merkado at ang target nga pala ng kapatid ko dito ay mga relief, mang ukay-ukay. Parehas nga kaming mahilig sa ukay-ukay mga mi at ito nga pala yung isda nila kaya nagpapasyahan ko na lang na bumili ng tulingan at gagyan ko nga lang ng gata at saka pritong talong.
kay
Well, fast forward mga mi, nakarating na po pala kami dito sa bahay at medyo gutom-gutom na nga yung tao kaya dumiretso na sa kusina. At naabutan ko nga si mama na nagsasaing ng mais na kanin at agad-agad ko naman po itong hinanda ang aking lulutuin mga mi para na nga'y makakain na kaming lahat ng tanghalian. At ito na nga pala yung binili kong tulingan mga mi, nilinisan ko na nga at hiniwa at habang nagpipreto nga ako nitong talong Ay nilagyan ko na lang muna ng asin para naman ay medyo masabor-sabor yan mamaya. Anyways mga mi, luto na nga po pala yung talong. Agad ko naman kinuha para nga'y masunod ko naman prituhin yung isda bago ko siya lagyan ng gata. First time ko nga itong subukang lutuin mga mi dahil nga sa pagre-reels may nakikita ako doong nagluluto ng ano at gusto ko ngang subukan kung baka masarap-sarap naman. Well anyways mga mi, pagkatapos ko nga prituhin yung isda tsaka talong, agad ko naman itong nilagay dito sa aking kalaha para naman ay mataan ko na at malagyan ko na ng gata. Nilagay ko na nga lang muna tong sili at saka tinimplahan ko na nga lang po yan ng asin, bitchin at saka nga konting paminta. Tapos nga nilagyan ko na rin ng konting sibuyas mga mi, konting pampalasa at pabango at sili naman para may konting sipa. Well anyways mga mi, sunod ko na po palang nilagay yung gata ng niyog. At ay aking pinakuluan lang ng konti mga mi at pagkatapos nga ito na luto na at ready to serve na at napakasarap nga pala niya mi, hindi talaga kayo magsisisi pag inyong masubukan. Well anyways mga mi, tara kain tayo at maraming salamat po Lord sa blessings.